Oh, Katuro, bakit parang pagod na pagod ka?
Ah, ito. Bumili na ako ng Bumili na ako ng pintor para sa bahay ng kalapati.
Naku, sabi ko na nga ba eh.
Para sa bahay ng kambing. At saka bahay ng kabayo.
Tsaka, <laughs>
Ito, rain or shine daw.
ah,
Rain, rain or shine na Davis. Matitignan nga natin kung talagang papatok to kasi medyo maulan-ulan dito sa Isabela. Kaya rain or shine yung binili ko. Kasi ang ibig sabihin nito, ah, ah landslide at baha.
ah. Ano?
Ay! Ano garon?
<laughs> Anong Laila? Umulan man o umaraw.
Ay, umulan man o umaraw. Rain or shine.
Oo.
Akala ko landslide at baha.
Oo.
Kasi yung mukha ng basher ko, parang na-landslide yung ilong. Natibagan ng ganito eh, tapos nagkusipit yung isa. <laughs> Ito naman. Halika dito. Ito kabsat yung ah, kabuuan ng ginatang namin ni Missus ko kahapon doon sa palengke ng Baligatan.
Mm.
Kaya sa mga ah, nagpaplano ng bahay na eight by eight, oh, may idea na po kayo kung ilan yung pintor at saka yung tiles. Kasi itong pintor, ah, lahat-lahat na to, pati tray, lahat ng gamit, worth of ah, sixteen thousand plus. Tapos ito, it, ito yung, ang tawag dito, yung nilalagay dyan sa mga walling-walling. Tapos, iigusod ko sa basher ko sa ulo niya. Ay, pitak no di pa lang. Agdilat itinagdaktilan ko nak manineng. Uh, iti kulay na gaya mati, balay may kakabsat. Winter morning. Ah, para kahit gabi, good morning. Ah, ko naman yun. Winter morning. Tapos yung sa kisame niya dyan is uh, pure white. And then yung kornesa, tapos yung edges niya sa baba is uh, light brown. And then, yung tiles pa pala, kakabsat. Tignan ko lang kung kabahay pa ng kabayo to. Bahay ng kalapate. O kaya bahay ng kambing ko lang. Me. Kunak manining niya. Ito yung tiles namin dun sa loob. Ito siya kakabsat. Yan, na forty by forty. Ito. Ganito.
Hindi siya plain white, may design siya.
Hindi siya plain white. May, may dot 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 siya dyan. Basta kayo na bahala. Tapos, yung full na loob na yun, ah, yung uh, salas, yung kwarto, yung kitchen, yun yun. Tapos, dito naman sa terrace, ito siya guys. Oh. Binagay namin yung kulay niya doon sa spandrel na nilagay nila. Tapos kakabsat, itong walling niya, itong walling niya, ito yung bato-bato. Ayan. Bato-bato, ayan. Tapos yung sa lababo ni misis ko, ito, ito.
Bricks.
Ito yung kulay niya.
Mm.
Yung sa um, rough, sa, ano taman to?
Rough.
Doon sa C R.
C R.
Yan. Tapos yung kwan ng C R, kakabsat, floor niya yun ah.
Floor niya yun. Yung rough.
Yung kwan niya naman, ito. Basta, ganyan-ganyan siya. Oh. Ayan, yung walling niya. And then kakabsat, ginagawa namin to guys, hindi ito pagmamayabang.
Oo.
Uh, first of all, hindi ito pagmamayabang. Kumbaga, may na mga nagtatanong lang kasi na followers natin kung magkano at uh, alam na nila yung idea. Uh, yun lang, salamat. Doon pa lang. Oh, oh, basher, danugag tamuging mo.